Busisiin pa natin ang malagim na insidente yan kasama si mobile journalist Kyla Macantan via Zoom. Kyla, ilan ba ang suspect? Wala pa rin bang pagkakakilanlan o lead sa kanila?
Yes. Pops J, sa ngayon, ano, hindi pa nila kinukumpirma kung ilan ba talaga yung, kung ilan nga itong ating mga suspect dahil may mga nakakita, may mga testigo na nagsasabi na may nakita silang apat na lalaki, meron namang ilan na nagsasabing dalawa raw. Pero ang kumpirmado kasi dito, Pops J, eh, dalawang motorsiklo yung gamit. Ito din yung sinabi ng investigador na nagsisiyasat dito nga sa kaso at yun din yung sinabi sa atin ng provincial director na bilang sa ngayon dalawa. Pero kagaya nga na nasabi nila, patuloy, Pops J, yung kanilang investigasyon para ma-confirm kung ilan ba talaga itong salarin kasi malamang kung may mga lumapit at namaril, eh, may mga lookout pa rin yan na kasama o nakabantay doon sa paligid kung saan nga nangyari itong krimen, Pops J.
Kyla, paano ba umabot sa puntong tinambangan ang mga biktima? Sinundan ba sila?
Yes, Pops J, yun yung tinitignan nila, ano, kasi malamang daw talagang sinundan na nitong mga suspect itong ating mga victim dahil alam nila na kasi, Pops J, sila ay tinambangan nung nakuha na nila yung pera, no, nung na-deliver na daw nila itong mga ice cream nga na paninda. Pero kasi nung tinatanong, hindi pa nila ma-confirm din kung magkano ba yung amount. Pero may ilang nang nakapagsabi sa local media na 2,000 daw yung total nung nakamkam nitong mga suspect mula sa ating mga victim. Kung titingnan natin, no, medyo mababa pa yung halaga na yon. Pero para balikan nila at paputukan ng ilang beses kay itong driver, may mga ilang nagsasabi na baka raw posibleng meron ding personal grudge dito nga sa driver dahil nga siya rin yung talagang pinuntirya, Pops J, no? Kasi yung dalawang kasama niya, eh, although critical, eh, hindi sila natuluyan. Sugatan pa lang sila, Pops J.
Siniguro talaga yung biktima, ano? Madalas daw ba ang holdapan sa pinangyarihan ng krimen?
Nako, Pops J, yung recently na mga balita ng ating na-featured din, no, sa Rajah Buayan, magkatabi lang itong bayan na to, magkalapit, kaya yung mga residente natatakot at sinasabi na sunod-sunod nga yung naitatalang krimen at itong ating mayor din dito sa Shariff Aguak, recently nakausap din natin siya, same case din, no? Yun din tinitignan na motibo, pagnanakaw, pero palagay kasi nila baka nga dinadaan lang or parang nililigaw yung pag-iimbestiga, kaya ayun yung ginagawa, kinukuha lahat ng gamit or baka pwede rin para hindi tuloy-tuloy yung maging investigasyon at hindi malaman kung sino ba talaga yung mga utak sa likod nito. Pero ang sinisiguro naman nila, dinodoble nila yung pagbabantay dito sa lugar at yung pagde-deploy ng otoridad. Pero yun nga yung sinasabi nila kasi, Pops J, kahit na talagang marami ng paligid ng mga pulis, sundalo, talagang hindi pa rin nila maiwasan kasi kumbaga parang iniisahan daw sila nitong mga may mga masamang balak, talagang sinasakto na kapag sila ay wala at sinisiguro nila na yung kanilang mga bibiktima eh nasa mga liblib na lugar o di naman kaya yung mga talaga walang tao.
Oo.
Pero sa case na to, Pops J, merong mga tao, no? Meron tayong mga testigo na eyewitness talaga dito sa nangyari.
Kyla, itong driver ng van na siniguro nga na patayin, ano? Ito ba eh, anong pagkakakilanlan? Ito ba ay kakandidato sa darating na halalan?
Nako, Pops J, kung pagdating naman dito sa politika, no, yung ating victim, si Balmores, talagang dito lang talaga yung kanilang hanap buhay dito sa ice cream company nila. Kaya palaisipan sa mga tao dahil wala rin, ayon sa kanyang mga kaanak, no, wala naman daw itong nakakaalitan, wala namang nakikita nga posibleng gumawa. Yun ay ayon lang sa kaanak. Siyempre, hindi natin masasabi, no, posible talaga na lahat kasi, Pops J, na aspeto kapag ganitong mga insidente talagang titignan eh.
Oo. Oo.
Posible kasi na may kinalaman din sa trabaho o kung saan man. Pero yung sa pagdating sa politika, Pops J, so far wala naman tayong nakuhang information na tumatakbo nga itong ating victim.
Oo. So positive na walang sinusuportahang kandidato itong driver ng van, ano, para masabi nila na hindi ito election-related. Tama ba?
Yes, Pops J, sa ngayon, hindi nila nire-relate talaga sa eleksyon o sa politika dahil solely at dito nagtatrabaho yung ating victim sa ice cream. Pero syempre lahat yan kapag nakuha pa nila yung statement sa iba pang kaanak at sa katrabaho, doon nila unti-unting mabibuild daw. Pero sa ngayon din kasi, Pops J, ayaw nilang magbigay ng iba pang impormasyon dahil nga baka ma-compromise yung kanilang pag-usad dito sa kaso, lalo na at kasi yung mismong ating mga nakaligtas, Pops J, hindi pa rin nakausap ng mga investigador eh.
Oo.
So kung dahil nga doon sa kanilang kalagayan, pero kung makausap daw, malaking factor daw yun sa kanila, malaking hakbang na pwedeng mabigyan nila sila ng definition yung mga salarin, kung ilan ba talaga, dahil ayan yung kinukumpirma pa. At syempre, Pops J, mahirap hanapin, no, yung hindi pa kilala na suspect at kung yung hindi alam kung ilan ba talaga sila. So, ayan muna yung mga kinukumpirma nila sa ngayon at inaasahan nga nila na sana magtuloy-tuloy yung recovery nitong ating mga victim dahil dito sa nangyari.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.